Ito'y isang malaking sakit sa puso na kapag kapwa mo Muslim, kapwa mo Muslim, nagsasala kayo magkasama, nagfa-fasting kayo, magkakasama kayo. Then sa puso mo, gusto mo kasamaan sa kanya, ito'y malaking sakit ng puso. Kung ito ay tinataglay natin o nararamdaman natin, sadya man o hindi sadya, kailangan natin i-review ang ating mga iman. Kailangan natin check ang ating pananampalataya kapag may nararamdaman tayo sa puso natin na ghilla o galit sa kapwa natin Muslim. Nakakasabay natin sila magsala, magsujud kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapos meron kang something sa puso mo sa kapwa Muslim, may problema tayo sa iman. May problema tayo sa pananampalataya kapag ganito. Hindi pwedeng magsama ang kabutihan at kasamaan. Nagsasala ka, kasama mo siya, at the same time, may muhi ka sa kanya. Iba yung nasa loob at nasa labas. Ito'y malaking problema. Iba yung pinapakita mo, iba yung nasa loob mo. May galit ka sa kapwa mo Muslim. Ito. Sabi pa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tinuro niya yung kanyang puso. Ha? Sabi niya, "Taqwa hahuna." Ibig sabihin, anong ibig sabihin ng mga nagpaliwanag ng hadith? Pagkatapos ipaliwanag ng Rasul sallallahu alaihi wasallam itong mga dapat wag natin labagin sa kapatid natin mga Muslim, tapos sasabihin niya, "Taqwa hahuna." Ang takot nandito sa puso. Ibig sabihin, lahat ng ito, hindi ito hayag eh. Itong mga pinagbabawal, maaring dito nagngingitian tayo, pero may mga ilang Muslim may galit sa puso. Kaya tinuturo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang takot nasa puso, ang takwa nasa puso. Hindi dapat tayo nagkakaroon ng galit na masidhi sa ating mga kapwa Muslim. At sabi pa, pagpapatuloy ng hadith, "Bihasbi imri'in min sharri an yahqir akhahul Muslim." Ang sabi, pinakamasama, worst sa isang tao o sa isang Muslim na hamakin niya ang kanyang kapwa Muslim. Maliitin niya ang kapwa Muslim. Ito ang isa sa pinaka-worst, pinakamasamang pwedeng taglayin ng isang tao, na hahamakin niya ang kanyang kapwa Muslim. Sabi pa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kullul muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu." O kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang Muslim, sagrado, haram na labagin natin ang dam, buhay ng isang Muslim. Labagin natin ang tinatawag na kayamanan ng isang Muslim at ang kanyang karangalan. Kinikilala itong tatlong ito, buhay ng Muslim, kayamanan ng Muslim, at karangalan ng isang Muslim, kinikilala ng Islam na sagradong bagay na hindi pwedeng labagin ng kapwa niya Muslim.